Ay, bakit umiiyak ka? Ha? Bakit umiiyak ang baby namin? Ha? Agoy, inaantok ka na. Gusto mo mag-aircon? Ha? Magbubukas tayo ng <laughs> aircon. Ay, obo-obo naman o, naiinitan na sa balahibo niya. Oy, paggupitan na to. Oh, paggupitan na yan. Oy, ang muta mo, hindi ka marunong magtanggal talaga ng muta. Na, yung muta mo, hindi marunong magtanggal ng muta, oh. Uy. Tingnan mo yung balahibo mo, oh. Ayan. Naantok na. Sige na, matulog ka na dyan. Bye! Naantok na siya, oh. Ayan, yung aking baby. Yung aking baby dito sa bahay. Ayan, oh, matutulog na siya. <laughs> Gagalaw. Yan ang higaan niya, oh. Kasi umiikot-ikot siya dyan, eh, oh. Yay! Ayan, kailangan na naman tong ipaano. Inaantok na siya, oh. Tulog na. Ganun, ano niya. Himbing na yung tulog niya. Ah! Sige na, tulog na. Antok na yan. Tulog na. Tulog na siya. O, di ba? Tulog na.